<laughs> Laki. Laki ng igat na to guys. <laughs> Laki, laki. Tignan mo guys, ang laki. <laughs> Ang laki ng ulo.
Oh, laki talaga niyan. Yan oh. Ulo pa lang yan oh. Parang ahas. Hmm? Tinakbo ko kaagad dito eh, baka makawala eh. Yan, humihinga siya oh.
Laki. Mamaw na naman guys. Oh, grabe. Wow. Grabe talaga guys. Oh, ang laki-laki. Hmm, grabe. Dalag to guys, dalag.
Shout out! So yun guys, namimingwit ako dito no, sa tulay. <clears throat> Yan tulay, malapit lang sa amin. Kasi bumaha, medyo malabo ang tubig at tumaas. Nag-iwan ako ng tatlong ano. Yan, eto. Isa. Ito pangalawa. Pangalawa. Ito pangatlo. Yan. Pangatlo. Iwanan ko lang yan. Bukas babalikan ko.
Pero mamingwit muna ako guys para ano, syempre baka may mahuli tayo dito. Maganda pa naman kasi malabo ang tubig. So ayun, hagis na tayo guys.
Eh, ilabas natin para makita natin kung hinihila ba. Mm. Mm, ayun na. Ayun na. Ayun na guys. May mahila na oh. Sana kita pa ng camera yan. Ayun na. Oh. Hila na talaga yan ha. Oh, hila na talaga yan guys. Hila na talaga yan guys. Kunin natin. Yan, hila na yan guys ha. Hila na. Nila na. Nila na. Okay, hila. Hila pa. Ayan na. Nandito na siya sa malapit sa atin. Huli. Huli guys. Ang laking igat guys. Ang laking igat na ito guys. Wow, ang laki guys. Ang laki. Laking igat guys oh. Uh, ang laki.
Laking igat guys. Lumalaban oh. Laki. Wow. Ang laki. Taba. Ah. Yeah. Laking igat guys. Lunok na lunok oh. Labas muna natin. <laughs> Laki. Laki ng igat na to guys. <laughs> Laki, laki. So ayun guys, tingnan natin yung ano natin. Yung iniwan natin. Tingnan natin kung may sumikip na ba. Baka naputol na. Wala, naputol. Putol yata guys. Putol. Baka andun sa kabila. Andyan yung tali eh. Naputol nga siguro. Kasi dapat makita pa natin. Yan oh. Ay, huli guys. Huli. Huli guys, dalag. Huli oh. Laki oh. Huli guys, dalag. Uh, huli. Huli kang dalag ka. Ay ho. Huli ang dalag. Ang laki guys. Tignan mo guys, ang laki. <laughs> Ang laki ng ulo. Huli, mamaw. So pinuntahan lang natin saglit. Iniwan ko yung trabaho. <laughs> Para lang tignan to. Yan. Kabalik agad tayo no. Bilis lang. Ang laki! <laughs>
Yung tinaan mo doon?
Oh.
Buti hindi naputol yung tansi.
Oh, hindi.